Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. July seventeen na, Monday. Sarat tayo, ikaw ang pinaka maswerte ngayong araw. Happy Love Life Star pagdating kay Sweetheart, may munting regalo na matunay na magugustuhan at magagamit mo. Kaya naman, huwag magdalawang isip na kuhain ito. Eee, gold at fourteen sa lahat. Ox naman tayo, Happy Family Star, may konting salo-salo kasama ang buong pamilya at kamag-anak. Gray at seven sa Ox. Tiger naman tayo, hindi mo makakamit ang kaligayahan sa buhay kung ikaw ay may tinatagong inggit. Ay, mas magiging peaceful ang buhay kung walang kaaway. Peach at ten sa Tiger. Rabbit naman tayo, maganda ang kinabukasan, may improvement pagdating sa work at sa self. Silver at five ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, imbes na isipin ng ibang tao, unahin siyempre ang sarili mo. May unhealthy star, makakatulong ang pagsuot ng citrine. Bilhin ng mga lucky charm na to dito sa tindahan ni Master Hanz, pink at seventeen. Snake naman tayo, may magandang balitang makukuha. Promotion star ay sa work, activated yan, red at four ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, conflict day today ha, iwasan ang madalas na pagiging late sa trabaho. Seryosohin at unahin ang work kesa sa love life. Yellow at three ang swerte sa horse. Goat naman tayo, magiging moody ka dahil sa hindi mapaliwanag na sakit. Magpunta na kay Doc. Purple at sixteen ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, travel star activated. Magiging masaya ka para sa plano mo. Blue at seven ang swerte. Rooster tayo ah, huwag kang maniwala sa kanya dahil hindi lang ikaw ang nililigawan niya. Huwag basta umibig dito. Kilalanin siya maigi. Brown at nineteen ang swerte sa rooster. Dog tayo, may taong kang makikilala at magiging maganda ang inyong samahan dahil parehas kayong magkakapera dito. White at twenty ang swerte sa doggy. Piggy naman tayo, kung may nais kang ipahayag, huwag nang magdalawang isip na sabihin, lalo na kung makakabuti ito sa kanya. Pink at thirteen sa piggy. Muli po, ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad na salalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa HANZuerte sa Abante!